Kabayan, ngayon sa lutuhan, mag-scratch tayo nitong ating mga ano, nabili. I-scan natin mga kabayan. Mabuti dito, makikita kung nanalo ka. Yan, ano natin. Wow, may two dollar na panalo. Ito naman na isa mga kabayan, tinamad yung ano, napunit yung ano niya oh. Scratch natin itong mga kabayan. Tingnan natin dito.
Yeah, you're right. twenty plus karma.
Dos lang to, one hundred peso. Kung sa atin. Tingnan natin dito.
Why not?
Oh my God, hala. Nanalo ako ng one hundred. Hala, first time ko manalo. Thank you, Lord. Hala, nanalo. Swerte nito. Tingnan natin ano ba tong ano, lumabas. Tingnan natin. Hala, ito oh, puro tagsasampu yung ano. Lumabas lahat, swerte. Tatayaan natin to. Thank you, Lord. Hala, hala, nanalo. Ngayon lang ako nanalong ganito kalaki. Diyan sana pala rin dito. Ang laki. Natayaan natin. Grabe. Magkano na to kung sa atin? Ano na to? Limang libo. Ayan mga kabayan, limang libo panalo ko. Thank you, Lord.